Hello mga tropa! Welcome back to Alabet Chef Yaku Blog. So for today's video, magbe-brainstorming ako mag-isa kasi target ko nga, di ba yung sabi ko sa inyo dun sa page saka sa Facebook ko na na planning na open ulit yung ano, mga Chef Yaku dito lang sa labas ng bahay, mga tropa. So magkakaroon tayo ng ano, takoyaki. Ayan, so yung, ano siguro magiging flavor natin is bacon, cheese, tapos taco bits, saka crab stick, mga tropa. So apat lang siguro ano, para mas mabilis or mas afford kasi pag maramihan, mga sampu yung ano, baka mahirapan sila. So gawin lang na natin na available siya ng four pieces, eight pieces. So I'm planning pa din or bahala na to na party package na ano, na takoyaki. Yung parang nakalagay dun sa ano ko, kung familiar kayo dun sa lagayan ko ng maki, yun siguro mga kasya dun is thirty to forty din na party package para kung maramihan, kung gusto niya ng maramihan. Tapos, so magiging available pala yan sa for dining or takeout. Mapapakita ko lang yung labas namin. Tapos siguro, plano ko maglagay ng tarpaulin dun sa may kanto kay Ate Jennifer Banday, dun sa may poste ng Meralco na this way to Chef Yaku. Yan, so available yun for dining or takeout. So earliest, basta ginagawa ko naman na siya. Mamaya I will try na ano, gumawa ng takoyaki sauce. Tapos ng takoyaki din pag may oras. So medyo busy tayo maging tatay. Or baka sa February yan, ganyan. So sa yun, yun yung target natin. So apat na flavor lang. Tapos four pieces, eight pieces, saka party package maki. Tapos mag-available din ulit tayo ng mga maki. Kasi dati madami akong maki eh, nung mga nagpapa-take out lang tayo. So siguro pipili lang ako ngayon ng mga lima. So siguro ano, yung California Maki, Special California Maki, yung L T Os, yung L J Maki, saka J L Maki, yan mga ganyan. Kukosting ulit natin siya. Tapos, ah, available ng eight pieces saka four pieces. Kasi syempre, parang yung four pieces, para kung ayaw nila ng eight pieces, so mag-isa lang sila, ayaw nila ng mas madami para mas madali. Tapos, saka eight pieces. Tapos syempre, yung party package maki pa nga rin natin, katulad nung dati. So siguro, ano na lang natin yung party package maki natin. Mas madali, all California maki. Tapos nga, yung chef choice lang. Yung ginawa natin, ano, itong last, ano lang, December and thirty-one. Tapos, available na syempre yung kimchi pa natin. Tapos, syempre yung pinambabasar natin na, ano, pinakamasarap na kimchi fried rice sa buong universe. Yan, so kimchi fried rice. Tapos magkakaroon din tayo ng omelette rice or omo rice. Tapos siguro para yung may ulam, ayoko na masyado muna maglagay ng madami. Kasi nga, mag-isa ko lang naman. Tapos babantay pa ako na ano. Siguro yung ulam na lang natin is beef bulgogi. Yan, para matikman nila. Tapos siguro yun na lang ilalagay natin ng rice toppings muna, yung bulgogi bap.
Huwag na muna yung mga katsudon, oyakodon, mga spam bap. Mga matrabaho na eh. Masyado na madami. So, konti lang muna. So, mag-isa ko lang. Tapos, siyempre, nandun pa rin yung ramyun natin. Siyempre, yung ramyun natin, katulad na may side dish na yung na kimchi. So, pwede kayo mag-choose ng spicy, less spicy, or super spicy yan. So, mga level of spiciness. So, yun lang. So, target ko nito, last week ng January, second week. Marami pa akong gagawin kasi ng January. Tapos, February siguro yung pinaka ano na. Yan. Basta, ano, unti-untiin ko na itong simulan. Nag, ano, ang si mamaya siguro R and D ko yung ano, pag may oras or bukas. Marami naman tayong oras kasi nag-aalaga nga tayo ng anak. Ano tayo, yan. So, sa beat medyo, tapos gagawa rin tayo ng kimchi. So, baka i-R and D ko na yung sauce maya-maya, magluluto lang akong ulam. Tapos yung ano din, R and D natin yung ating magiging takoyaki base. Yan. So, siguro lalagyan natin yun ng ano yun. Tapos lalakuan natin ng ano na, ano pangalan nito? Ng kung mura-mura ng ano na cabbage, no? Para may vegetable yung ating ano, yung ating takoyaki mga tropa. So, yun. So, abangan nyo mga tropa, ha? Yung mga nasa malapit dito sa bahay, mga tropa ko, ayan, sa Litex, sa Commonwealth, Payatas, or pwede nyo akong dayuin. So, dito lang yun sa may labas. Papakita ko sa inyo mga tropa. So, yan, dito yan, oh. Yan, dito. Yan, so dito natin yan ipipwesto. Yan, medyo gigilid natin ng konti isang halaman. Lagay natin sa kabilang gilid. Tapos yan, pwedeng lagyan natin dito yung pwesto nung ano. Ayan, harangan natin yan. Diyan banda, linisin lang natin. Yan, ha. Diyan natin lagay yung ano ng takoyaki, banda. Okay? So, yun lang mga tropa. Abang-abang na lang mga tropa. I love it. Bye!